Ang Defensive Player of the Year o DPOY ay taon-taong ibinibigay ng NBA para sa mga players na nagpakita ng natatanging defensive awareness at defensive impact sa liga at sa mga teams na kinabibilangan nila. Isa itong hakbang para naman mabigyan ng pagkilala ang mga players sa kanilang kontribusyon bukod sa puntos at opensa. Sa episode na ito, kikilalanin natin ang lahat ng naging Defensive Players of the Year sa kasaysayan ng liga at mga bagay tungkol sa importanteng award na ito. Ang DPOY ay nasimulan lamang na ibigay noong 1982-83 season kung saan 124 na panelista na kinabibilangan ng mga sports writers at broadcasters ay magbibigay ng kanilang boto sa napipisil nilang DPOY recipient. Ang bawat panelista ay magbibigay ng tig-iisang first, second at third votes sa napili nilang NBA player. Ang first place votes ay may 5 points, second place votes ay worth 3 points, at ang third place votes ay worth 1 point. Ang may pinakamataas na punto sa pagtatapos ng botohan ang siyang tatanghaling Defensive Player of the Year. Mula noong 2022-2023 season, ipinangalan kay Hakeem Olajuwon ang award na ito na siya namang nanalo ng DPOY ng dalawang beses. Narito po ang listahan ng lahat ng recipient ng Defensive Players of the Year mula 1982 hanggang 2025. Ang kauna-unahang recipient ng DPOY noong 1982 at 1983 season ay si Sidney Moncrief. Napanalunan din niya ang naturang award sa sumunod na season sa 83-84 season. Tinawag na El Sid o Sid the Squid, isang mahusay na 6'4 shooting guard na unang naglaro sa Milwaukee Bucks. Naging malaki ang ambag ni Moncrief sa tagumpay ng Bucks noong 82 at 84 season. Hindi lang sa depensa kundi pati na rin sa opensa. Kinatatakutan siya sa perimeter dahil sa husay niyang makanakaw ng bola. Isa siya sa mga kinikilalang best perimeter defenders ng kanyang panahon. Sa 1984-85 season, tinanghal na DPOY ang higante na nagmumula sa Utah Jazz, si Mark Eaton o may bansag na Man Mountain. Sa kanyang laki at bulas ay imposibleng hindi mo siya makita. May tangkad na 7'4", may husay at offensive awareness sa shaded area. Pero mas nakilala si Eaton sa kanyang pagsupalpal at pagbabantay sa paint. 5 beses na miyembro ng NBA All-Defensive First Team at 4 na beses na blocks leader. Naging angkla si Eaton sa depensa ng Utah noong kasama ang papausbong na tandem ni John Stockton at Karl Malone.
Gilmore in the paint, across the middle, hook it up with the Left hand, no good. Rebound a little.
Right now, you got a Hudson and a DeSoto doing a broadcast for you tonight.
You give the trucking firms all credit. The white truck it could be. All right, the shot no good by the Bulls. <laughs> Former Duke University star. Banks guarded by Tripucka.
Sa 85-86 season, isang gwardiya na nagmumula sa San Antonio Spurs, si Alvin Robertson ang DPOY. Pangpitong overall pick sa 1984 season ng Spurs, pero mabilis niyang na-establish ang sarili bilang isa sa best perimeter players ng liga at sa kanyang ikalawang taon ginawaran agad ng Defensive Player of the Year Award. Isang 6'4 na shooting guard na may matinding leaping ability at bruskong pangangatawan, kinatatakutan sa magkabilang panig ng court, sa opensa man o depensa at walang inuurungan pagdating sa brasuhan. Sa 86-87 season, ang isa sa mga dakilang finishers ni Magic Johnson nagmumula sa Los Angeles Lakers, si Michael Cooper. 6'7 na shooting guard na may payat na pangangatawan pero grabe ang liparan at liksi sa opensa pati na rin sa depensa. Gamit ang kanyang mahabang galamay, naging terror si Coop sa perimeter defense ng Lakers. Malaki ang naging ambag niya sa Showtime Lakers sa pagkamit ng ilang kampyonato. Si Coop ang pinagbabantay sa mga shooters ng kabilang team at noong nagtagpo sila ng Boston Celtics sa finals, siya ang nagbabantay sa Hall of Famer na si Larry Bird. At inamin ni Larry Bird na si Coop ang pinakamatinding defender na kanyang nakaharap. Sa 1987-88 season, number 23 mula sa Chicago Bulls, si Michael Jordan ang Defensive Player of the Year. Nakilala man ng lahat bilang isa sa mga best offensive players ng liga si Jordan, pero hindi pa rin papadaig sa depensa. Kung gaano siya katenacious sa opensa, eh ganun din naman siya sa depensa. Gamit ang kanyang technicalities at husay sa paghahanap ng anggulo, madaling naiistila ni MJ ang perimeter players ng kalabang koponan. Kaya naman tinanghal siyang 9 na beses na All-Defensive First Team at naging steals leader ng liga ng 3 beses. Sa 1988-89 season, nagbabalik para sa kanyang ikalawang DPOY Award si Man Mountain Mark Eaton. Si Eaton ang tumatapat sa mga gaya nila Kareem Abdul-Jabbar sa shaded area. Madalas niyang panghawakan ang most shot blocks per season record ng NBA, ang kanyang 11 years sa Utah Jazz at NBA ay masasabi nating fruitful kahit na marami ang nanghihinayang na pwede pa sana siyang maglaro ng mas matagal.
Sets the screen. Eaton comes over. Reverse shot. Blocked by Eaton. Picked up by Hanson. Rebound to Oakley. Down court to John Paxson. Paxson, right side of Banks. He'll go back to Jordan. Drive into Eaton. Try to revert.
He'll go up top to Charles Oakley. Drive by Malone. Eaton is there to block it. What a play by Big One.
Sa 89-90 at 1990-91 season, dalawang beses na magkasunod na kuha ni The Worm, Dennis Rodman ang DPOY Award, ang rebound king ng NBA sa mga panahon na ito, at importanteng miyembro ng Bad Boy Pistons. Malaki ang naging ambag ni Rodman hindi lang sa rebounds, kundi sa overall na depensa ng team. Napaka-versatile ng depensa ni Rodman, sinasabing kaya niyang bantayan ang posisyon ng 1 to 5 sa shaded area man o perimeter, kaya niyang bantayan. 7 beses na all-defensive first team at 7 beses ding naging rebounding champion ng NBA. Sa 1991-92 season, si The Admiral David Robinson ng San Antonio Spurs ang hinirang Defensive Player of the Year. Sa pagpasok pa lang ni Robinson sa NBA, lumikha na siya agad ng matinding impact sa Spurs, parehong opensa at depensa. Sa height na 7'1", may muscular build at may bilis ng isang gwardya, napaka-talented at skillful ni Robinson para sa isang sentro sa dekadang ito. At sa kanyang ikatlong taon sa NBA, nakuha na niya agad ang DPOY at kinukonsiderang isa sa mga dominant centers ng liga.
Counted with a foul. Woolridge turned away. Sean Elliott. Robinson, first rebound, put back. Tonight from the field, he's up to 19 points. Spurs again by 3, and Robinson rejecting Woolridge. First 12 possession. Woolridge goes tumbling. No whistle.
Little NBA contact right there.
Deflection.
Sa 1992-93 season, unang nakamit ni The Dream Hakeem Olajuwon ang DPOY at nakuha niya itong muli sa sumunod na season 1993-94. Isa sa mga pinaka-unique na sentro sa kasaysayan ng liga. Nakilala man sa kanyang offensive arsenal sa paint at ang kanyang world-famous na Dream Shake, kinatatakutan din si Hakeem sa kanyang depensa. Ang 7-footer Nigerian na si Olajuwon ang naging leader ng opensa at depensa ng championship team na Rockets at binuhat ang team sa dalawang kampyonato. 5 beses na defensive first team at 4 na second team, 2 beses na rebounding leader at 3 beses na blocks leader ng NBA.
Good way to start the game. Clyde Drexler comes off a 19.5 rebound outing in Game 3 2 nights ago. Shawn Kemp with the turnaround and back outside to Payton. The 2-point lead, and Charles has 5.
Yeah, that's bad news for the Sonics. Barkley hasn't had a good offensive game yet. Elijah.
Sa 1994-95 season, unang nakamit ni Dikembe Mutombo ang Defensive Player of the Year. Ang 7'2 na sentro na ito ay nagmula sa Congo, ay lumikha ng matinding impact buhat nang nakuha siya ng Denver Nuggets noong 1991. Si Mutombo ang sandigan ng team pagdating sa depensa at pipigilan ang mga mahuhusay na sentro sa era na iyon gaya na lamang nila Olajuwon, Robinson o Ewing. Sa tuwing makakasupalpal siya ng kalaban, gagawin niya ang kanyang world famous na finger wag. Sa 1995-96 season, siya ang kauna-unahang point guard na nabigyan ng Defensive Player of the Year Award. Walang iba kundi si The Glove, Gary Payton. Nakilala ang tandem nila ni Shawn Kemp bilang dynamic at batang duo na nagtaguyod sa Seattle sa dekada 90. Malupit sa opensa pero lalong napakalupit sa depensa. Hindi makakalimutan ng mga fans ng NBA kung gaano niya hinarap ang best player ng NBA noong 90s na si Michael Jordan. Naging instrumental si GP sa success ng Seattle sa dekadang ito kahit nabigo silang makapag-uwi ng kampyonato. 9 na beses na All-Defensive First Team at steals leader ng 1996.
Team over to Lister out of the corner. He'll take the long jumper. It rolls in and out. Warriors by 6. Owens out on the point. On top it comes to Lister. Altone now to Billy Owens. Owens in the key. Kemp waiting for him. Owens will fling one up. Out is McMillan. It is Payton, Johnson, Cage, and Kemp on the floor for Seattle. Warriors will bring it up. Gary Payton denies Hardaway the ball on the inbounds pass. Owens will bring it across midcourt. Billy Owens covered outside by Kemp.
Sa 96-97 at 1997-98 season, dalawang beses na magkasunod na sungkit ni Dikembe Mutombo ang DPOY Award. Marahil siya ang pinakasikat na defensive center na nakilala sa NBA. Napanatili ni Mount Mutombo ang kanyang defensive prowess hanggang sa mga panahon na ito at isa sa mga kinatatakutang big men sa liga na binabantayan ang shaded area. 3 beses na All-Defensive First Team at 3 beses na Second Team, pati na rin 3 beses na NBA Blocks Leader. Sa 1998-99 season, isa pang big man ang nag-uwi ng DPOY Award, si Alonzo Mourning na nagmumula sa Miami Heat. Itinuturing na undersized center sa height na 6'10", pero hindi sa grit at dominance. Pinagharian ni Mourning ang shaded area sa magkabilang panig ng hardcourt. Sa opensa man o depensa ay tunay na maaasahan. Nasungkit niya muli ang DPOY sa susunod na season ng 1999 at 2000. Dalawang beses na All-Defensive First Team, dalawang beses na Second Team at dalawang beses na NBA Blocks Leader. Sa 2000-2001 season, nagbabalik sa huling pagkakataon si Mount Mutombo para kunin ang kanyang ikaapat at huling Defensive Player of the Year Award. Sa 2001 season, mula sa Atlanta ay napunta naman siya sa Philadelphia 76ers para tulungan ang uprising superstar na si Allen Iverson sa Eastern Conference. Naging playoff contender ang Sixers dahil dito, pero bigo silang makasungkit ng kampyonato. Ito ang sinasabing huling yugto sa karera ni Mutombo kung saan nag-average siya ng double-double at marahil patunay ng kanyang impact sa team na kanyang sinamahan.
Sa 2001-2002 season, unang nakamit ni Big Ben, Ben Wallace ang Defensive Player of the Year Award. At sa sumunod na season, 2002-2003 season, nakuha niya muli ito. Nagmumula sa blue-collar team na Detroit Pistons, si Big Ben ang naging sandigan ng Detroit sa shaded area kahit na lubha siyang undersized bilang sentro sa height na 6'9". Pinatunayan ni Wallace na hindi height ang basihan sa NBA para maging isang epektibong sentro, lalo kung depensa ang pag-uusapan.
It away.
Yeah, you complain because you're losing your focus. O'Neal deep in the post, lots of contact there. Oh, what a block by Wallace!
Wow.
And a jump ball.
Wow. Now that was beautifully timed by Ben Wallace. Now just watch this. Just right there. How about that? Right on the ball.
Sa 2003-2004 season, isang hardcore defender at wing scorer ang nagwagi ng DPOY Award. Nagmumula sa Indiana Pacers, si Ron Artest o kinalaunan ay naging si Metta World Peace. Sa height na 6'7" at maskuladong pangangatawan, mahirap malusutan ang gaya ni Metta. Mahusay na scorer at finisher sa paint, pero hindi matatawaran ang kanyang perimeter defense na nagbigay sakit ng ulo sa kalabang koponan. Dalawang beses na all-defensive first team at dalawang beses ring second team.
The Mavericks, 34. Artest got a piece of it. Johnson able to retrieve. Avery Johnson for Indiana.
Sa 2004-2005 at 2005-2006 season, dalawang magkasunod muling DPOY Award ang nakuha ni Ben Wallace. Nasemento na niya ang kanyang sarili bilang best defensive big man sa era na ito ng NBA basketball. Isa si Ben Wallace sa mga NBA players na may apat na DPOY Awards sa kanyang pangalan. Dahil na rin sa matinding depensa ni Ben Wallace, naging successful ang biyahe ng Detroit Pistons sa panahon na ito. At noong 2004, ay tuluyan na silang naging kampiyon kahit wala silang masasabing superstar sa team.
Running the floor, beautiful strength, Ben Wallace showing you everything in the book.
Scalabrine able to hustle it down. Scalabrine is doubled up and a timeout wisely called by Scalabrine. Lost it. Shot clock running down. Collins is emphatically rejected.
Sa 2006-2007 season, isa uling big man ang nabigyan ng DPOY Award. Naglalaro para sa Denver Nuggets, si Marcus Camby, may bansag na Camby Man. Isang 6'11" center na unang naglaro sa Toronto, nalipat ng New York at naging solidong sentro sa Denver Nuggets. Sa New York pa lang ay alam na ng mga tao ang kanyang husay sa depensa.
Napaka-versatile ng laruan ni Camby at maaasahan sa parehong sides ng hardcourt. Dalawang beses na All-Defensive First Team, dalawang beses na All-Defensive Second Team, at apat na beses na NBA Blocks Leader.
On the floor for the first time, along with Buck Williams. Another Knick turnover. Camby able to pick it off, cross the midcourt line without too much difficulty. Buck Williams putting move on Carlos Rogers and blocked by Camby. Marcus Camby has been very impressive. Doug Christie in the fourth quarter. Starks one-on-one.
Sa 2007-2008 season, nagmumula naman sa Boston Celtics si The Big Ticket Kevin Garnett. Alam na ng lahat ng tao ang husay ni KG na unang naglaro sa Timberwolves kung saan siya ang main man ng team. Nalipat siya ng Boston at medyo nag-iba ang kanyang basketball role. Isa na siyang sentro na angkla ng depensa ng Boston lalo na sa shaded area. Pero pinaghusay ito ni KG at ito ang dahilan sa pagkakagawad sa kanya ng DPOY Award. Nakapagkampiyon ang Boston noong 2008 kasama niya si Paul Pierce at Ray Allen. 9 na beses na All-Defensive First Team, 3 beses na Second Team at 4 na beses na NBA Rebounding Champion.
Oh, good block by Garnett.
Don't let it get physical, guys. Hands on are going to be called. There's the D. See, they've got him trapped underneath. The help comes from on top. Foul here, I think.
Akbar's looking to shoot it. Always. Garnett made him give it up twice. And Kevin Garnett forces a 24-second violation.
Wow, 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 what a play.
Sa tatlong magkakasunod na seasons, pinagharian ni Dwight Howard ang shaded area ng NBA. Nakuha niya ang DPOY Award mula 2008 hanggang 2011. Siya ang naging cornerstone ng bagong bihis na Orlando Magic at isa sa mga best big man ng liga. Sa laking 6'10 at 265 pounds na muscular build, pinartneran pa ng athleticism at basketball IQ. Sa pagpasok niya pa lang sa Magic ay malaking impact na ang nagawa niya sa team. Muling binuhay ni Howard ang namatay na franchise, kaya naman hindi maiwasan na maikumpara siya sa isa pang Magic legend na si Shaquille O'Neal.
Half-court offense. They are using a lot of...
Here is Rose crossing over. Nelson keeps him in front of him. And
Games 2 through 7.
Here's Pierce.
Murphy right around Lewis. Their point man, Jameer Nelson. Josh Smith against Lewis.
Points, 4 of 14 from the field. And
now it's in the hands of Granger.
Sa 2011-2012 season, ang very dependable na si Tyson Chandler ang DPOY awardee. Kinukonsidera ng isang veterano sa NBA. Napatunayan na ni Chandler na isa siyang perennial defender sa shaded area. Naging bahagi na ng US men's basketball team at nakapag-uwi na ng gintong medalya. Sa New York Knicks siya naglalaro nang nakuha niya ang DPOY Award na ito at tunay nga namang deserve niya. Isang beses na All-Defensive First Team at dalawang beses na Second Team Awards.
Open looks.
Gorgui Dieng, shot fake, drive past Tyson Chandler, and then he sends it way out of bounds. Oh, was erasing the shot all the way out to the crowd, and then get a load of DA's catch. I don't know if we'll be able to see it.
A very versatile move that time.
Oh! Avery Bradley has it rejected all the way.
Sa 2012-2013 season, ang nakababatang kapatid ni Pau Gasol ang nakatanggap ng DPOY Award. Si Marc Gasol na naglalaro sa koponan ng Memphis Grizzlies ang DPOY. 6'11 na sentro na may malupit na scoring skills at court vision. Maasahan sa depensa at opensa. Naging instrumental sa pagiging playoff contender ng Memphis noon. Nagpalipat-lipat ng teams hanggang tuluyang iwan ang NBA at bumalik sa Espanya at doon na naglaro. Sa 2013-2014 season, ang blue-collar grit and grind warrior ng Bulls na si Joakim Noah. Ang prime Noah na grabe din ang mga numero na pinoproduce ng 6'11 na sentrong ito, kaakibat ni Derrick Rose para maging playoff contender sa panahon na ito. Siya ang nakikipagbalyahan sa loob at legit na inside threat, halimaw sa rebounds at maasahan sa crucial moments. Dalawang beses na all-defensive first team at isang second team selection. Sa 2014-2015 at 2015-2016 season, dalawang beses na magkasunod na nasungkit ni Kawhi Leonard ang Defensive Player of the Year Award. Nakilala sa kanyang gahiganteng kamay at isa sa mga best perimeter defenders ng kanyang henerasyon. Isa si Kawhi sa naging sandigan ng Spurs sa opensa at depensa kasama sina Tim Duncan at Tony Parker. Malaki ang naging ambag ni Kawhi sa 2014 championship ng Spurs at dito niya nasemento ang pagiging top wing guys ng liga. Tatlong beses na All-Defensive First Team at tatlong beses ding All-Defensive Second Team. Sa 2016-2017 season, ang undersized power forward ng Dubs na si Draymond Green ang DPOY. Nakilala si Green bilang isa sa mga NBA players na may tenacity at matinding determinasyon, lalo na sa shaded area. May mga nagsasabing madumi daw siya maglaro, pero ang iba naman ay namamangha sa kanyang do it all to win mentality. Naging instrumental siya sa success ng Golden State sa mga kampyonato nilang kasama sina Klay Thompson, Steph Curry at Kevin Durant. 5 beses na All-Defensive First Team, 4 na beses na Second Team Selection at NBA Steals Leader ng 2017.
Dropped it back to Conley. Draymond with a steal. And Draymond with his easiest bucket of the season.
Brogdon and Sabonis, everything initiates with that two-man game. Holiday now driving. Draymond's there, deflected away. Sabonis with the good hands. Sabonis can't get it up. Puts it out to Holiday. It's a 24-second violation.
Shot clock.
Wiseman and Draymond never let Sabonis go back up with the ball.
No, the multiple closeouts and the help and recover for Draymond.
It's a 3-on-1.
Sa 2017-2018 season at 2018-2019 season, dalawang beses na magkasunod nakuha ni Rudy Gobert ang DPOY Award. May mga nagsasabi na si Gobert ang last frontier ng defensive centers sa modernong NBA. 7'1 na sentro nagmula sa France. Pinakita niya na kayang makipagsabayan ng ibang lahi sa setting ng NBA ngayon. Malaki ang naging ambag ni Gobert sa success ng Utah kasama si Donovan Mitchell. Pero bigo silang makatapak ng finals. Nakilala man bilang defensive center dahil sa husay niyang sumupalpal, hindi rin naman siya papahuli sa opensa at inside presence. 2019-2020 season, si The Greek Freak Giannis Antetokounmpo ang idineklarang DPOY. Isang tunay na freak of nature itong si Giannis, 6'11 na sentro o power forward pero may handles at bilis ng isang gwardya. Siya ang tumatayong leader ng Bucks sa panahon na ito. Hindi mapipigilan sa opensa pero hindi rin malamya sa depensa. Noong 2021, siya ang tinanghal na season MVP at nadala niya ang Bucks sa isang kampyonato. Apat na beses na All-Defensive First Team at isang beses na Second Team Selection.
Just
Practice getting better at it.
Atlanta starts the game 3.
The Milwaukee lead to 6. Anthony guarded by Antetokounmpo. Takes it inside.
Moving without the basketball. Earn that money, big fella.
Block shot, Giannis.
Keep that flow going, young fella.
Sa 2020-2021 season, nagbabalik si Rudy Gobert para kunin ang kanyang ikatlong DPOY Award. Napanatili ni Gobert ang kanyang dominance at depensa sa paint. Siya ang angkla ng depensa ng Utah sa loob at siyang pumipigil sa pagpuntos ng kalabang koponan. 7 beses na All-Defensive First Team at isang beses na Second Team, blocks leader ng 2017 at rebounding leader ng 2022. Sa 2021-2022 season, isa pang point guard ang nabigyan ng DPOY Award, si Marcus Smart ng Boston Celtics. Isa sa mga cornerstone ng Boston sa panahon na ito, kasama sina Jaylen Brown at Jayson Tatum. Ang young core ng Boston na ito ang nagdala sa kanila sa playoff success at nagpakilala si Smart na isa siya sa mga best perimeter defenders ng modernong NBA. Dalawang beses na All-Defensive First Team at isang beses na Second Team. Nakuha rin ni Smart ang NBA Hustle Award ng 3 beses na binibigay lamang sa mga NBA players sa kanilang matinding hustle sa bola, lalo na sa mga loose ball, deflections at pagset ng mga screen.
Gay. Whoa. No basket. Offensive foul.
Look at Marcus. Look at Marcus, will you? He gets right on every turn.
Taking it right at Smart. That's going to be an offensive foul.
Be back for the game up in Toronto on Tuesday. Davis.
Tinawag siyang The Black Panther o Triple J. Si Jaren Jackson Jr. ang tumanggap ng DPOY Award noong 2022-23 season. Isang power forward na nagmumula sa Memphis, sandigan ng Memphis sa inside defense at maaasahan din sa inside scoring. Athletic at may tibay sa loob. Dalawang beses na all-defensive first team, isang beses sa second team at dalawang beses na NBA Blocks Leader. Sa 2023-24 season, nagbabalik si Gobert para sungkitin ang kanyang ikaapat na DPOY Award. Naging kontrobersyal ang paggawad na ito lalo na at tinalo niya si Victor Wembanyama sa botohan. Gayunpaman, siya ang nag-uwi nito habang naglalaro na sa Minnesota Timberwolves.
On the fly and takes it for two.
Not shy, which is something that Chris Finch wants to see. Talking about leading the league in. Oh, my goodness!
He has played well as a reserve and as a starter. And the pass under Gordon, and it's blocked by Gobert.
Ang pinaka-recent awardee ng Defensive Player of the Year Award ay si Evan Mobley, ang batang-batang sentro ng Cleveland Cavaliers. Maganda ang mga numero ni Mobley sa tinatakbo ng kanyang karera sa ngayon at madami ang nagsasabi na malayo pa ang mararating ng 6'11 na sentrong ito, lalo na kung pag-iigihan niya pa sa masusunod na taon. Sa ngayon, meron siyang dalawang all-defensive first team selections.
May. Mobley hits the three, and then Mobley makes.
Jackson blocked by Mobley.
LaMelo darts inside. Has to deal with
Joe Mazzulla asking Brown to be a...
Miller down the alley, trying to throw it down, and Evan Mobley said no. Over. Mobo with the steal to the basket. Oh!
Yan po ang lahat ng naging recipient ng Defensive Player of the Year Award sa kasaysayan ng liga. Ayon sa pagkakatala, sina Dikembe Mutombo, Ben Wallace at Rudy Gobert ang nasa tuktok na may tig-apat na awards. Sinusundan sila ni Dwight Howard na may tatlo at sina Sidney Moncrief, Mark Eaton, Dennis Rodman, Hakeem Olajuwon, Alonzo Mourning at Kawhi Leonard ay may tigalawa. Sa lahat ng mga recipients, 12 ang sentro, 8 ang forwards, 4 ang shooting guards at 2 naman ang point guards. Sino sa mga defensive players na ito ang pinakapaborito mo? O sino sa mga NBA players ang sa tingin mo karapat-dapat na magkaroon ng DPOY Award pero hindi sila nabigyan? Para sa akin, si Scottie Pippen at Kobe Bryant ang karapat-dapat sanang mabigyan nito. I-share mo naman sa comment section ang iyong palagay. Marami pong salamat sa pakikinig at panonood. Magkita-kita tayong muli sa susunod na video.